Yan ng breakfast. Opo. Nasa live niyo ako kanina, Ma'am Blissful. Oy, di ba? Nagsusupport talaga si Kafams Chats. Sis May PM ako, tingnan mo. Okay po, check po natin yung PM ni Blissful, ni Ka-Blissful Balance. Check lang po natin. Magchikahan po tayo rito mga ka-fams ha. Please do comment sa ating live chat para po kung may tanong kayo, may comment kayo, suggestions kayo, ano ba ang gusto nyong makita sa mga susunod nating videos para po magawan po ng paraan ng Ate LV ninyo, ng Kuya Renji ninyo, ang mga susunod nating videos. Na po? Alright, chine-check ko lang po itong PM ha. Wait lang po. <clears throat> Ayan. Comment lang kayo mga ka-fams ha. Naka-live tayo. Dapat live din ng ano, 'di ba? Ang chikahan. <laughs> Ayan. Mga ka-fams, ha, bisitahin niyo po ang chats at saka yung Blissful Balance po. Ano po? Kapag ka wala pong upload si Ka-Fams, wala pong upload si LV Vlogs, puntahan niyo po ang iba nating mga ka-YouTuber. Ano po? Na nagbibigay kasiyahan din po at good vibes po sa ating lahat. Lalo na pag OFW ka, damang-dama ko yan eh, dati sa ano ako sa UAE po. So, talaga yung homesick nandyan. So, ang madalas kong pinapanood, kayo mga ka-fams, anong madalas yung pinapanood nung nasa abroad kayo? Ako, more on comedy, more on teleserye. Before, uso kasi mga teleserye before eh. Si Jericho Rosales, mga ganyan. Dami. Halos sa sobrang dami nakalimutan ko na. <laughs> Diba? Makalimutin? Makalimutin yarn? Opo. Makalimutin nga po. Kayo po, anong pinapanood nyo? Ngayon nasa abroad kayo. Ang dami kasing ano, no, page sa Facebook na pwede mo puntahan yung mga OFW tambayan, mga gano'n, di ba? Episode by episode yan. Hindi ko pinapalampas yan. Talagang after work, nakaabang na. Tsaka yung parang naging vampira ata si Angel Locsin before. Tapos naging lobo din siya. Yung mga ganun palabas. Napanood ko yan before. Nung hindi pa, ano, <clears throat> hindi pa sila nagkaroon ng problem.
Parang nag-send po ng voice message. Hindi ko po mapi-play, no? Tita, kasi ano po, naka-live po. <laughs> Pero I'll check na lang po kung anong pwede kong magawa. <coughs> Excuse me po. Tao lang. <laughs> Ano daw? Tao lang. <clears throat> Meron po ba kayong katanungan sa akin? Ako nga pala, tawag niyo sa akin Ate LV. Na po? Ako po si Ate LV. Bow. Ayan, baka may tanong kayo ha. Wag lang math. Medyo hirap tayo sa math. <laughs> Diba? May hinahanap ako rito eh. Wait lang mga ka-fams ha. Ah, wala pala rito yung hinahanap ko. Sayang naman. Anyways, ito na lang. Ayan. Di ba ang gulo ng buhok ko? Pwede ba magsuklay sa harapan ninyo? Yes, of course. Pwedeng pwede. Ay, hindi pala ako magsusuklay. Kasi magugulo din pala to kasi may fan ako sa likuran ko. Maingay po ba yung fan sa likod ko, mga fans? Kung hindi naman, okay lang. Kung maingay, please comment. Please comment. Sabihin nyo, ang ingay po. <laughs> Number 1, L Vlogs Family, KAFAMZ Official. Salamat po. Try mo na, sis. Okay po. Saan ba natin gagawin yan? Pupunta ba ako sa ano?